Kumusta mga gaw? So ayan, samahan nyo ako ngayon mamitas ng mga patola. So papakita ko sa inyo yung patola ko. Yung variety pala ng patola ko is patola smooth. Samahan nyo ako mamitas ng patola kasi kailangan na natin pitasin yung ibang patola pero yung iba hindi pa naman. Hindi sila sabay-sabay mamunga dahil nga itong nakaraang araw is panay ulan tapos hindi umaaraw. Kailangan talaga mas umaraw pa, no. Ngayon lang ulit namunga yung mga patola natin dahil ngayon lang ulit umaraw. Siguro panay ulan tapos araw naman. Minsan yung araw hindi pa masyadong araw talaga. <laughs> Di ba? Pero kahit ganun, grabe, kahit ganun yung nangyayari, panay bunga pa naman niya. Di ko lang napakita sa inyo na grabe, sobrang dami ng bulaklak. Hitik siya sa bulaklak tapos dahil mga bubuyog na dumadapo. Alam mo, ayun, ayun, yung bubuyog kasi yung nagpo-pollinate, di ba? Para dumami yung bunga. Tapos sabayan din natin ng concoctions yung fermented fruit juice. Ayun yung dinidilig ko sa patola natin. Kaya marami siya bumunga. Eh, usually naman kahit wala naman sigurong concoctions, eh marami talaga yung patola bumunga, di ba? So ito mga gaw yung patola natin. Yung variety ng patola natin is patola smooth. So ayan, tingnan nyo. Baka sabihin nyo, baka sabihin nyo to gulang na. Hindi pa po. Malambot pa po yan, ha? Hmm, malaki lang talaga siya. Malaki siyang patola, hindi yung mga maliliit. Pero kung gusto nyo naman kunin agad, pwede nyo naman gulayin na ganito lang kaliliit. Pero usually ako talaga, ginaganito ko talaga. Parang giant patola na siya, tingnan nyo. Grabe. Kahit ganun, hindi pa siya sponge. Kaya hapon na ngayon, kukunin natin yung patola. Diba? Kaya pag pinatagal pa natin yan, magiging sponge na yan. Kaya nga sinabing sponge guard eh. <laughs> So, bago natin pitasin yan, no? Maghahanap muna tayo ngayon. Malay mo may nakatagong mga bunga dito sa patola natin. Malalapad yung dahon ng ano na to, patola. Kaya grabe, so hab-, mahaba din yung bunga niya, yung patola, tapos malalaki. Tara, hanapin natin yung may mga bunga. So ito, may bunga, ayan. Ayan, bunga niya yan. Ito yung mga bunga. Ayan. Ito, mamaya kukunin natin to. Tapos dito may bunga din. Ayan, may bunga din. Oh. Ito may mga bunga. Ayan. Ayan, bunga yan. Ayan pa, oh. May mga bunga. Papunta na dun yung, yung patola natin. Tapos nandito pa, may patola. Ayan oh, nakita niyo yan. Oh. Naghasik na ng lagim yung patola natin. <laughs> Ayan oh. Sobrang fresh talaga sila na umano no, yung vines nila. Malawak yung pinag-aanuhan ng vines nila.
Tapos punta tayo dito sa likod kasi meron pa dito. So, uh, so ito yung sili natin. Ayan. Maganda yung dahon ng mga sili natin. Ito, maganda yung mga dahon ng sili natin. Tingnan nyo naman. Kahit nasa lilim siya, hindi siya magganong naarawan. Pero, di ba? Ang ganda ng tubo ng sili natin. Tingnan nyo yung mga dahon, no? Makikintab. Tingnan nyo, matitingkad yung kulay ng dahon ng sili natin. Oh, ayan, oh. Malalaki yung bunga. Samantalang maliliit to. So, ito kasi, inaalagaan ko to ng concoctions. Dinidiligan ko to ng fermented fruit juice. Kaya, ganito. Oh, ayan. Tapos, yung fermented plant juice, dinidiligan ko rin to. Kahit sili lang, kahit maraming sili dito, pero inaalagaan ko to. Oh. Diba? So, tara, proceed na tayo dito kasi ito yung content natin ngayon, yung patola talaga. So, ito, may patola dito. Oh, ayan. Oh, ayan, nakita niyo yan, itong bunga. Hmm, ito. Oh, patola. Siyempre, kukunin na natin yan. Ito, hindi pa to pwede. Oh, ayun pa, oh, ayan. Kunin natin yan. Ito, may patola pa dito. So, ayan, ito. Ito, hmm, kunin natin to. Ito. Ito, hindi ba natin to kukunin? Lalaki pa to. Palalakihin pa natin siya. Punta tayo dito sa kabila. Tingnan yung patola. Ito, may mga bunga na. Ayan, oh. Bunga yan ng patola. So, ngayon, pitasin na natin yung patola. So, ayan, pinitas na natin yung isang patola. Dali lang natin dito. Ayan, kukunin natin yan sa taas. So, ito yun, mga gaw. Nakuha na natin to. Say hi to the vlog, Charis.
Hi vlog.
Hindi, kumuha ko ng patola, inano ko. <laughs> So, ito guys, mga tatlo na to. So, maghanap pa tayo dito sa kabila, no? Yung iba hindi pa natin kukunin kasi ang liit pa. Ito, pwede na to. Kunin na natin to kasi, syempre. So, ito, may bunga, ayan. May bunga, ayan. Daming bunga, guys. Baka yung iba nakatago lang dito. Hindi natin nakikita. Sa taas. Tingnan nyo, grabe yung ano ng patola, no? Oh, ang lawak. So ayan, napitas natin yung patola. So hanggang dito na lang yung video. Ano lang to, pang madali ang ano lang to, video natin. Kasi nagpasama lang ako sa inyo kung paano ko mamitas nito. So yung iba hindi pa natin pipitasin. So ito lang muna na tatlo. Diba? Where to go? Let's go!